Kag sa number 1, wala may ginapili ang baha. Subdivision man ukon dalan ginasulod sang baha. Sabado sang kaagahon, masobra sa 1,600 ka individual ang gin-evacuate sa Bacolod. Congressman Albee Benitez nakigsugilanon sa presidente kag nagpasalig ini nga dayunon ang floodgate project para sa Bacolod. May report si Romeo Subaldo.
Ang kilid sang mall sa may reclamation area daw nangin suba. Pati high-end subdivision sa Barangay Mandalagan ginsulod sang tubig baha. Pati mga dalanon daw nangin sapa. Wala sang may ginpili ang baha nga nag-igo sa Bacolod kag Talisay City Sabado sang kaagahon. Wala sang bagyo, pero mabunok ang ulan nga nagresulta sa pagbaha. Bisan man og alas 12 na sang udto sang Sabado sa may dalan San Juan sa unahan sang Puno Banago, ginabaha sa gihapon. Malapit sa 5,000 ka mga pumuluyo ang apektado sang baha. Suno kay Mayor Greg Gasataya, ang basura sa sapa kag drainage pati na ang urbanization ang pila sa mga rason sa pagbaha. Kaina, nagsapol ang nagkalain-lain nga mga departamento kag ahensya sa gobyerno para magpangita sang permanente nga solusyon sa sini nga problema. Ginsiling ni Bacolod City Congressman Albee Benitez nga nasugilanon niya si President Ferdinand Marcos Jr. kag nagpasalig ini nga dayunon ang floodgate project sa Bacolod.
We discussed already ang concepts ng floodgates and pumping station. So, kabalo na gid na siya. And that was supposed to be partly funded for this year. But unfortunately, something happened sa budget, nadula. I think that it's not just Bacolod nga nadulaan sa mga budget, other areas man. So, I did speak to the president, and the president said, "Yes, okay, we'll rectify ang nadula nga funds." So they'll put it back in.
300 million pesos nga pondo ang kuntani gintigana para sa amo nga proyekto sa Bacolod, pero wala madayon. Gani nagpasalig ang presidente suno sa kongresista nga ibalik ang pondo para diri. Halin sa tatlo, lima na ka mga suba sa Bacolod ang kinahanglan karon nga hawanan.
But now we're asking for a little bit more because the 300 was supposed to be for the three rivers. Now we want the five rivers nga free gid without obstacles ang outfall, ang flow of water, ang flow sang tubig na makagwa. And then mahimo kita sang pumping station so that we can also pump it out.
Wala na sa may nagapabilin sa mga evacuation centers sa karon. Ang DSSD ang nagpanagtag naman sang ayuda para sa mga ginbaha. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.